Ngayong gabi, 63 years old na jeepney driver sa Rizal na biktima ng mga walang hiyang kawatan. Si tatay, sugatan na, nalimas pa ang lahat ng kita. At isa pang jeepney driver sa Batangas, ang trip niya, magbigay ng libreng sakay at may bonus pa. Ako po si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. Notorious na hold-upper sa Rizal ang mga nambiktima sa pobreng jeepney driver na si Ariel. Nailigtas niya ang kanyang mga pasahero. Subalit, siya naman ang napahamak.
Nabato talaga sa mukha mo, Tay?
Kala ko nga po, katapusan ko na talaga.
Tatlo pa sila, no?
Binato po ako sa Manibila.
Kinuha pa yung pera mo.
3 dekada, ganyan katagal nang nagmamaneho ng jeep si Ariel. Pero ni minsan, hindi pa niya naranasan ang tulad na nangyari noong July 31 na madaling araw. Biyaheng Angono to Cubao si Ariel nang sumabit sa jeep ang tatlong lalaki.
Nandun na ako sa Angono, pupunta na ako ng Cubao kasi yun ang ano eh. Ngayon po, napuno ako ng pasahero. Pagdating ko po ng junction, may pumara po doon ano, pasahero, bababa. Eh ngayon, may nakita po ang tatlo lalaki na naka ano, standby doon. Nilampasan ko po yun. Nung tinigil ko po yung jeep, nagtakbuhan yung mga lalaki para ano, sumakay, sumabit, ganyan.
Agad-agad, sinita niya mga ito.
Eh, baba na po kayo, eh, bawal naman po sabit eh. Sabi po nila, eh, bawal. Eh, bawal po talaga. Di bumaba po sila.
Pero ang pagsaway na ito ni Ariel, hindi niya akalaing magdudulot ng peligro.
Nagalit po. Kinuha yung ano ko, yung sa dashcam, yung koleksyon ko po na pera. Eh. Tapos yung isa nga po, may nakaamba na bato sa akin. Tinitingnan ko po siya, kaya may bato siya eh, para ano, sabi ko, sasalagin ko man lang kahit braso. Ayun nga po, pagka ano dito, pagbitaw niya dito, tapos kaya dumugo po dito.
Kinuha pa yung pera mo.
Ang sumunod na eksena, ito nang nag-viral na kuha ng pasahero kay Ariel. Ang pobreng tsuper, duguan at nanginginig.
Po yung cellphone mo, Tay. Nabato talaga sa mukha mo, Tay?
Dito, eh, kinanyan ko.
Mula na magbinata si Ariel, pagmamaneho na raw halos ang naging buhay niya.
Pagkatapos ko po ng high school, pupunta po ako Manila. Tapos sa pag-aaral po dyan ng ano, mag-drive. Namasada po ako. Helper po muna ako sa L. Namasukan ako eh. Nung matuto po ako, pinano po ako nung may-ari na kumuha ng lisensya para makabiyahe. May jeep din po sila dati.
Hanggang sa siya ay magkapamilya, hangad lang daw talaga ni Ariel sa araw-araw na pagpapasada ang makapag-uwi ng konting kita.
Yung kapanganayan, namatay na nung August 15 po, 2023. Tapos yung sumunod naman po, ayan, nag-aaral po dyan sa Cainta. Tapos yung isa po, grade 11, dito rin po nag-aaral. Tapos ito na po yung mga ano, ito maliit. Yung isa po nasa Cavite eh. Mahirap na po magpaaral, kaya mahirapan po ako eh. Kaya ang trabaho ko po, ma'am, may extra lang eh. 3 araw lang na biyahe sa isang linggo.
Mo, tay. Nabato talaga sa mukha mo, tay?
Unang pagkakataon pa lang ito na nangyari kay Ariel. Pero katakot-takot na trauma ang idinulot nito sa kanya.
Tagal ko na namamasada, ngayon lang nangyari ito na ano. Binato po ako sa Manibila, talagang napakabait ko pong tao pagka ano. So, sa Cubao nga po, eh, kwentuhan ng kwentuhan lang kami pagka ano. Halimbawa po, yung nakatambay doon, nakapila.
Dahil dito, dumulog na mismo si Ariel sa aking programang Wanted sa Radyo.
Sir, hindi ko po isinakay. Bilang ko sabi ko, may pumara po sa akin.
Kasama pa niya ang nag-upload ng viral video para patotohanan ang ginawa sa kanya.
Hindi bumababa. Binaba na ni tatay mismo yung upuan niya, tinulak yung upuan niya. Nakasakay po ako kay tatay po noon. Parang nantitrip talaga, gumaganyan. Tapos habang nagdadrive po siya, tumutulo yung dugo sa ilong niya. Tapos may bitak po yung dito niya.
Ito po, sir, dito po. Inano po, sir.
Nakapagpagamot na po kayo.
Ginanyan ko po. Kala ko nga po, sir, eh, patay na po ako doon eh.
Mapanagot pa kaya masasamang loob na gumawa nito kay Tatay Ariel? Abangan yan sa pagbabalik ng Kapatid Mo. Hindi na raw pala bago ang mga kawatan na nambibiktima sa mga tulad ng jeepney driver na si Ariel sa Rizal. Ngunit, bakit nga ba tila hindi sila matigil sa kanilang gawain?
2:00 pa lang, naliligo na po ako, madaling araw. Nagpapainit po ng ano, tubig, kakape. 3:30, alis na po ako. Halimbawa po, kinabukasan, may biyahe pa ako. Doon na rin po ako makikitulog. Para kinabukasan po, aga ako ng biyahe, alas 4, gano'n.
Halos parang tahanan na raw sa driver na si Ariel ang kanyang jeep. Hindi lang niya ito minamaneho. Dito rin siya natutulog at kumakain. Sa 3 dekada niya sa pagpapasada, akala ni Ariel, nakita na niya ang lahat ng pwedeng mangyari sa kalsada. Subalit, nagbagong lahat. Nang sa unang pagkakataon nitong Hulyo, inatake si Ariel ng masasamang loob.
Nabato talaga sa mukha mo, Tay?
Kala ko nga po, katapusan ko na talaga eh.
Sa Wanted sa radyo, agad akong humingi ng update sa ginawang aksyon ng kinaukulan.
Marjorie, make a formal letter.
Nag-iikot-ikot po itong ating mobile na nakakasakop po dun sa lugar na yon. Dahil nga po nung nalaman po namin ito, pinag-utos din po ng ating provincial director na paigtingin pa po yung pagpapatrolya natin doon.
Ngunit, heto mismo ang aking napagalaman. Maging ang iba pang mga residente sa lugar, nagpatotoo. Talamak at malakas ang loob ng mga kawatan sa lugar. Ang dahilan,
Madilim daw kasi, Colonel, hindi na namumukhaan. Kasi walang streetlights. Baka pwede niyo pang parating sa inyong butihing mayor dyan, kung sino man yung mayor dyan ngayon sa Cainta, na maglagay naman ng streetlights.
Yes. Opo, alamin po natin, sir, kung saan po talaga ang lugar at baka naman po meron tayong makakuhang mga CCTV na makakapagpabigay sa atin ng identity ng mga taong ito, sir.
Sige, sasamahan po namin dyan sa inyong tanggapan, Colonel. Ito pong si Sir Ariel. At pwede niyo po siya interviewin at baka meron kayong makuha ng mga impormasyon na makakatulong sa gagawin niyong pag-imbestiga kung sino itong mga suspect na ito.
Opo.
Kung pwede nga lang, magposte kayo ng isang mobile car dyan, paikot-ikot.
Opo. Yes po, Senator.
That will serve as deterrent pag ginawa niyo yan.
Opo, at, opo, Senator.
Tama ba, sir? Sige po.
Yes, sir. Yes, sir.
nagpadala na rin tayo ng paunang tulong sa komunidad.
Yung mga nalikom ko po, dinala ko po sa bahay nila sa Baras po.
Ang bait mo naman na
Tapos ginamit po niya pampagamot sa asawa po niya. Kasi sumabay po yung asawa daw niya, may sakit.
May sakit po sir. Asawa ko po eh, nagkasakit.
papagamot kita tayo. For the meantime, bigyan ko si tatay ng tulong. Ayan. Bigyan kita si tatay tulong. Nagpapagamot si tatay. Sige. Tay. Bilang tayo. Magkano bang bigyan kay tatay? O, sa'yo na lang ito lahat, tay. Laman ng wallet ko. Naawa kay tatay.
Maraming salamat po, sir.
Okay. Sige po.
Maraming salamat po, sir.
Palagay ko mga 25 ata yan or something. Okay. Sige tay, bulsa niya yan.
Natruma ko, eh, hindi man makabiyahe. Paano po yung kita namin, yung kakainin namin, pamilya ko. Siyempre, natakot po ako eh. Hanggat hindi po nauli, eh, paano po? Pagbabiyaya ko, mamaya, kakaba-kaba ako pag dumaan doon. Di ba po, baka maaksidente pa ako pagka... Natakot nga po ako eh.
Nagpapasalamat po ako sa inyo, Senador Raffy Tulfo, sa tulong po ninyo sa amin. Sana po marami pa po kayong matulungan na iba.
Umasa kayo na tututukan namin ang kasong ito hanggang sa masigurong tunay na magiging ligtas ang sino man sa naturang komunidad. Susunod, jeepney driver sa Batangas, nagbibigay ng libreng sakay kahit hindi naman siya kinontrata para dyan ng gobyerno. Alamin ang kanyang kwento sa pagbabalik ng Kapatid Mo. Nang dahil sa karamdaman, kinailangan tumigil ng seaman na si Adonis sa pagsampa sa barko. Lumipat siya sa pagji-jeepney driver. At ito ang naging daan para makatulong siya sa napakaraming tao.
Maaga pa lang, nagbusisi na ng makina ang jeepney driver na si Adonis. Sakto, kailangan na rin pala ang pamalit ng kanyang gulong. Kaya ginawa na rin niya ito. Ang pagche-check na ito ng Blow Bagets o acronym para sa battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire at sarili ay dapat talagang ginagawa ng kahit sinong chopper bago bumiyahe para siguradong ligtas ang bawat pasada. Pero si Adonis, inilevel up pa niya dahil extra rin ang pag-aalaga niya sa mga pasahero nang walang dagdag sa pamasahe.
Wala kayo ng tubig dyan. Libre, wala bayad mo ng tubig. Sige, kuha lang kayo dyan ha. Hanggat malamig ang tubig.
Ice cold pa ang tubig na handog ni Adonis sa kanyang mga pasahero sa Batangas. Mother's Day noong 2024, sinimulan ni Adonis ang pamimigay ng libreng bottled water sa kanyang jeep.
Nag-start po talaga ako ng free mineral water ay May 2020, 2024 po. Ng Mother's Day, na ang sabi po ng asawa ko po noon, bumili po ako yata ng pang hindi 9 case, 10 case, na saan mo gagamitin yung tubig at bakit sobrang dami. Ah, dyan mo pala gagamitin yung tubig, oo, magpapasaya tayo ng tao.
Pero parang nakulangan pa raw dyan si Adonis. Kaya't heto't inilibre na niya ng sakay ang lahat na naging pasahero niya sa araw na yun.
Yes po, lahat po ng pasahero libre po. Kahit piso, wala pong bayad. Sa akin pong bulsa lahat galing yon. Wala pong ibang tao nagbigay. Sa akin po talagang bulsa yon.
Wala po kayong kinita nung araw na yun.
Wala po. Kahit po pandiesel, di sarili ko pong gastos talaga yon. Talaga pong nasa puso ko talaga po magpasaya ng mga tao eh. Hindi na po nawala sa akin yun eh.
Di pa nakontento si Adonis. Inulit niya pa ito sa Father's Day naman.
Ay, tubig! Sige, kuha lang kayo dyan ha. Hanggat malamig ang tubig.
Bago naging jeepney driver, mahigit isang dekadang nagtrabaho bilang marino si Adonis. Ang pagmamaneho ng jeep naging paraan niya para magtuloy-tuloy ang kita sa tuwing walang biyayang barko.
Ang hanap buhay ko po dati ay seaman. Nag-umpisa po ako ay 1999 po hanggang 2012. Tumigil na po ako ng pagsisiman dahil humina po yung pandinig ko ng kaliwa. Pagkatapos po ng pagkasiman ko, 2012, ako po ay naging jeepney driver na po. Nung una po kasi, ang gusto ko pong bilhin ng pagsisiman ko ay private na sasakyan. May nakapag-advise po sa akin na tiyuhin ko na wag private ang bibili mo, jeep. Kung jeep, papayagan kitang bumili ng jeep. Kaya po, pumayag na din po ako. Yung pala naman po, habang nagbabakasyon po ako, maganda pala po ang jeep. Kahit pagkabakasyon, may kita po at may income. Kaya tuloy-tuloy na po yun, hindi na po nawawala sa akin ang pagiging jeep hanggat sa nag-retire na po ako ng pagsisiman.
Kahit noong magretiro na si Adonis sa barko, sige pa rin siya sa pagmamaneho ng jeep. Marahil dala raw ng pasasalamat na kahit papaano ay meron pa rin siyang hanap buhay kaya siya tumutulong sa mga pasahero.
Wala pong pasaherong nakasimangot po sa akin. Pag nakita po yung mga nakasignboard ko, lahat po sila naka-smile. Kahit hindi po sila uminom ng tubig, happy na po sila. Kahit po yung mga magulang nila, nagchat-chat po sa akin, nag-PPM, "Kuya, salamat po sa iyo. At malaking bagay po yung pagpapalibre mo sa anak ko." Ay, tuwan-tuwa naman po ako. Kaya lalo ko po pinagpapatuloy ang pagpapasaya sa mga tao.
Sabi naman ng malalapit kay Adonis, noon pa man talagang matulungin na ito.
May mga kapatid po ako na tinutulungan din niya. At syempre po sa magulang ko. Tsaka sa ibang tao din po dun sa amin, kanila pong pamilya talaga. Parang talagang sila ay lahi din ng magaling tumulong.
Doon ko na-realize na hindi pala lahat ng tao o mayaman tao ang nakakatulong sa kapwa. Meron palang mga tao na ordinaryong tao lamang na talagang sa simpleng bagay o sa simpleng pamamaraan, nagagawa niya yung mga bagay na pwede siyang makatulong sa mga maliliit na ikinasisiyahan ng kanyang kalooban.
Number one fan ni Adonis ang kanyang misis na teacher.
Bago po magsimula yung mga libre sakay na yon, parang hindi na bago kasi sa akin kasi ginagawa na niyang bigla mo na lang makikita na bumili ng bigas, babat ang dami nito. Yung pala, may iba pa siyang pagbibigyan na mga kakilala niya na gusto niyang matulungan. Pag may nakita siya, halimbawa matanda na, sabihin po niya sa akin eh, kawawa naman yung matanda o tandang-tanda na nagtatrabaho pa siya, yung mga naglalako po niya sa tabi-tabi. So, dudukot siya ng pera, aabutan niya.
At siyempre, happy ang mga customer na kahit papaano napahinga ang mga bulsa sa dagdag na gastusin.
Magaan sa budget at sa halip na bibili ka, 10 piso din, 15, eh, libre. Dapat kasi bibili ako pagbaba, ay nakalibre kayo.
Maganda po yung ginagawa po ng driver kasi po, pagka po may birthday, nakakatulong po siya, like nakaka-lessen po dun sa pamasahe, tapos dun sa tubig naman po, libre po siya, kaya maganda po pagka po may nauuhaw, pwede lang pong kumuha.
Sa kabila ng inflation at nagtataasang presyo ng petrolyo, paano nga ba nasisiguro ni Adonis na tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagtulong sa mga pasahero? Alamin yan sa pagbabalik ng Kapatid Mo. Bunsod ng kanyang pagpapalibreng sakay at pagtulong, halos kalahati lang ng kanyang kita sa pamamasadang aktwal na naiuwi ni Adonis sa kanyang pamilya. Dito sa Kapatid Mo, hindi kami makukontento sa pagpapalabas lamang ng mga kwentong kapupulutan ng inspirasyon.
Samot-saring placard ang nakasabit sa jeep ni Adonis. Merong senior citizen, PWD, buntis, single mom, at aba, pati tatay na kalbo.
Alep.
Libre pang single mom?
Oh, single mom na iniwan ng jowa.
Ako po yun.
Lahat ng ito, mga kategorya raw ng mga nabigyan na niya ng libreng sakay.
Naisipan ko po itong mga pagpapalibre pong ito ay 2017 po. Ang inuna ko po talaga po nung una ay senior citizen, PWD at saka buntis. Nang binalik ko po yon, sinabi ko po yung pamaypay. Po, nung mga bandang August naman po, naisipan ko naman po magpalagay ng single mom. November, ano pa kaya ang maidagdag kong blessings para sa mga tao? Yun po, naisipan ko naman mga may birthday. Kada buwan naman po birthday. Hindi ko po malaman, ma'am, kung anong date po yung libre sakay sa mga tatay na kalbo.
At heto, no ID record daw yan.
Birthday mo ngayon.
Hindi po, ng 10 pa po.
Nung 10, no, nakalibre ka. Ito mga boss ha, nakalibre siya. Nakainom pa ng tubig.
Keep it up, kuya.
Salamat.
Nasa sa kanila na po yun kung sila po yung nagsisinungaling sa akin. Bahala na po sila, sila na po ang bahala. Kung sila po yung nagsisinungaling, okay lang po sa akin. Baka po sila kaya nagsisinungaling, wala po silang pamasahe.
Full support naman ang misis niyang si Annalyn. Katunayan, siya pa ang gumagawa ng yelo para sa libreng tubig ni Adonis.
Nanggagawa na po ang asawa ko ng yelo. Para po ready na po pag kinabukasan, babiyahin na po ako ng umaga, nilalagyan ko na po ng yelo.
Aminado mag-asawa, naramdaman din nila paminsan-minsan ang hagupit ng inflation o matataas na presyo. Pero mas nakikita raw kasi nila ang ngiti ng bawat sumasakay at ang kabutihan sa kanila ng tadhana. Dahil kahit sila'y tumutulong, hindi sila kailanmang kinapos.
I mean, nauwi po naman po mga kaunti, di pinagkakasya ko nga lang po para sa pamilya po. Para sa budgeting ko po ng mga bayad din sa kuryente, kasi ako po nagbabayad dito sa bahay, lahat po ng mga billing. Pinagkakasya ko lang po, kaya lang po wala talaga akong maiipon. Sa dami ko po ng libreng yan. Okay lang po, sanay na po ako. Kahit po ako'y mahirap lamang, hindi po ako mayaman tao. Hindi ko na po kailangan ng maging mayaman, ang kailangan ko lang po tayo makatulong sa kapwa.
Kita niyo naman po, hindi po kami mayaman. Pero nasasabi ko na sa kanya ko na rin narinig yun na hindi ko kailangang maraming ari-arian o yumaman. Ang mahalaga ay kahit papaano positive ang nagagawa ko sa komunidad. At dun po ako humahanga sa kanya.
Ika nga, dasal lang daw talaga na mapanatili silang malakas para sa araw-araw na mga gawain.
Natutuwa naman po ako. Minsan po naiiyak ako sa mga comment nila eh. Na sana, tatay, bakit mo ginagawa ito? Sobrang bait mo, super blessed ka. Sana ganito lahat ng tao sa mundo. Wala po ko iniisip na kapalit. Ang mahalaga ako'y magpasaya lang po ng tao.
Mismong lokal na ng pamahalaan din ng Batangas City ang nagbigay ng pagkakilala sa pagiging isang bayani ni Adonis sa makabagong panahon.
Halos 2017 po hanggang 29, ginagawa ko po ito, ang pagpapalibre po sa mga senyor hanggat napansin po ako ng LGU ng Batangas City, ng aming pong mayor, na biligan nila po ako ng parangal. 2022, napansin na naman po ako ng LGU, biligan po ako ng parangal po uli.
Nung amin siya makapanayam, simple lang naman daw ang kanyang hiling, ang maipagpatuloy ang mga bagay na nakakapagpapasaya sa kanyang mga pasahero.
Sa tubig po, doon po sila nai-enjoy, saka po sa pamaypay. Doon po sila tuwan-tuwa na hindi po sila naiinitan, lalo po pagsiksikan po, mga anak po nila may mga batang kasama. Automatic ko, mapapaypay po sila. Doon po sila tuwan-tuwa mga estudyante. O, paypay pa kayo dyan ha, pag kayo nauuhaw.
Meron pong pinaabot si Senator Raffy. Ayan. Bago po ni Senator Raffy.
Ay,
Ano po masasabi niyo dito po?
Idol, Senator Raffy, unang-una ako po yung nagpapasalamat sa inyo sa tulong po niyo binigay sa akin. Ito pong bigay niyo yung tulong sa akin, ito po hindi mapupunta sa bulsa ko, mapupunta po ito sa aking mga pasahero pambili po ng tubig. At sana marami po kayo matulungan tao tulad namin mga jeepney driver. Alagaan niyo po lang yung sarili, Idol Raffy, mahal na mahal po namin kayo. At pagpalain po kayo ng may kapal. God bless po, Senador.
Dasal namin na patuloy na mabiyayaan si Adonis, pati na ang iba pang mga tsuper na marangal na naghahanap buhay at ume-extra ng pagtulong sa iba. Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Raffy Tulfo, ang kapatid mo.